Dalawang daang piso? Dalawang daang piso? Birheng mahal, dalawang daang piso lang po ang hinihingi ko. Hindi po ba't kayang-kaya niyo yun? Bakit wala? Gusto ko na umasa po sa aking kaperahan. Marunong makisama at mahiyain. Sino sa kanya ng kapayapaan?
Feliz Navidad, Selo.
Nasaan si Judith? Ba't parang ang tahimik dito?
Napipinayata si Tandang Selo.
Pinadadalas tayo ng Diyos ng mga parusa dahil tayo ay makasalanan. Kung may kamag-anak tayong makasalanan, dapat sana'y tinuruan natin sila ng kabanalan, subalit tayo nagpabaya. Aba, akalain mo, Judith, isang dalagang maaari ng mag-asawa ay hindi pa marunong magdasal. Kung dasalin mo ang Aba Ginoong Maria ay tuloy-tuloy, walang hinto. Hindi man lang humihinto sa sumasaiyo at makasalanan. Yan ba ang isang dasal ng mabuting Kristiyanong may takot sa Diyos?
Patawad po, Hermana, pero pinagsisikapan ko po matutunan.
Oh, basahin mo ito. Tandang Basyong Maputi. Isinulat ito ng isang banal na praile. Malalaman mo rito kung paano maging tunay na Kristiyano. Dapat madalas kang pumunta ng simbahan.